Hey Mokis, bit-bit ko ang luwag at kalan, kaya simulan na natin ang pagluluto. Uh, first, turn on the stove, then lagyan na ng mantika. Ito ang ating mga sangkap, Mokis. Sili, bawang, bombay, kamatis. Then, ilunod na natong mga sangkap. Pagkatapos, um, i-mix lang ni tanan para mogawas ang baho nga lami. Yeah. Um, then, ilunod na nato ang baboy o syempre, mix-mix dayon ta. Unahin natin palambutin ang baboy, Mokis, para dili ma-overcook ang batong. Kay ang batong dali ra kayo na maluto. Then, uh, we should wait to uh, for five, five minutes to cook. Yeah. And next will be ilunod na nato ang batong. Then mix ulit. Then after, um, after kay nilagyan ko ng one cup of water kasi gusto ko yung merong sabaw na ang yung batong. Uh, seasoning time na, Mokis. Uh, naglagay ako ng asin, black pepper, asukar, uh, bitsin, then tapos ilunod na natong tanan, then halo-halo balik. Uh, yeah. Um, tapos gibutangan na nako og toyo or soy sauce. Um, gumamit ako ng asukar dahil uh, walang mamasitas. Pero masarap pa rin kahit asukar lang yung ginamit mo. Uh, now, fast forward, Mokis. Luto na ang atong adobong batong. Luspad siya gamay kay, uh, you know, naabusan na tayo ng camel soy sauce. Pero ayaw kabalaka, lami gihapon kaayo.